Praise the Lord. Praise God. Ayan na po. Na narito. Kami po ay mula sa Group 3 na binubuo ng fruit group na Peace, Faith, and Temperance. Kami po ay narito upang ihandog ang isang presentasyon na hango mula sa isang talinghaga na isinalaysay ng Panginoong Jesus. Ang isang talinghaga ay isang istorya kung saan ito ay may moral lesson o may mas malalim na kahulugan. Ang pagsasadula ay matatagpuan po natin sa aklat ni Lucas. Lucas 18, talatang 9 hanggang 14. At ang pamagat po ng aming dula ay ang Pariseo at ang maniningil ng buwis. May dalawang lalaki nagsipanhik sa templo upang sila'y magsipanalangin. Ang isa'y Pariseo at ang isa'y maniningil ng buwis. Ang Pariseo ay nakatayo at nananalangin sa Diyos ng ganito. Action.
O Diyos, nagpapasalamat ako dahil hindi ako tulad ng ibang mga tao na mangangalunya, na mga liko, na manlulupig, na hindi gaya, hindi man lamang gaya ng maniningil ng buwis na ito.
Datapwat ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo ay ayaw na itingin man lang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadagukan, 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 dinadagukan. Dinadagukan ang kanyang dibdib na sinasabi,
Diyos, ako ay kahabagan mo sapagkat ako ay may makasalanan.
Sinasabi ko sa inyo, nanaog at umuwi sa kanyang bahay ang taong ito na inaaring ganap kaysa isa, sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa. Datapwat ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay matataas. Ito po yung kabuuan ng aming presentasyon. Ang Pariseo at ang maniningil ng buwis.